Ayan, tingnan nyo po. Merong bumubula. So dito tayo sa Dolomite Beach po. Ayan sa may footbridge. And tingnan nyo oh. Meron parang kumukulo doon sa harap ng beach area. Ayan, biglang nawala. Abangan ulit natin mamaya. So bago balikan natin ulit yan mamaya, ayan, pasilip ko muna yung itsura ng beach area. Dolomite Beach ngayong araw po ng Lunes, September 29, 2025. Ayan. Kalmadong kalmado yung dagat. Oh, tingnan nyo po. Planchadong planchado yung dagat ngayong Monday afternoon. By the way, mag alas 4 na po pala ng hapon. So ito yung sitwasyon ng ating Manila Bay. Dito po sa may Manila Baywalk. Tapos ang ating Dolomite Beach, ayan, yung Rock Garden. Mamaya pasok tayo sa loob. Kanina may bumula doon sa bandang gitna ng beach area. Ayan, pasilip ko po sa inyo. Ayan oh. So yan yung sinasabi ko na, ayan, tingnan nyo po. Merong bumubula. Yan ata yung ginawa nila nung nakaraan, no? Yung binungkal sa area na yan. Baka nagpa-pump siguro. So hindi lang natin sigurado. Lapitan natin mamaya. Okay, so dito na tayo sa loob. Tingnan nyo, ang ganda ng view dito, oh. Yung Dolomite boulders, tapos yung bundok. Tingnan nyo po. Ayan, parang somewhere in Bataan ata yan na bundok. Hindi ko lang alam kung ano yung pangalan, pero tingnan nyo po. Ganda ng view ng bundok. Natatakpan lang ng kaulapan, pero kitang-kita pa rin yung formation niya. Ayan, so open na po yung ating Dolomite Beach and pwede na ulit kayo pumasyal dito, mag-relax, mag-enjoy, mag-abang ng sunset. Pero ngayon, dahil maulan pa, ayan, tamang ano lang muna, pahangin and relax yung mga kababayan natin. Tingnan nyo, kahit maulan, oh. Ayan, maulan, okay na sila dyan sa loob. Mamasyal. Okay, so pasilip ko muna sa inyo. Zoom out ko lang po ah. Ayan. So ito yung itsura ngayon ng ating Dolomite Beach Monday afternoon. Ayan na oh. Ayan na naman yung bumubuga ng, ayan oh.
So dito yan sa may outfall ng Padre Faura. Mamaya lapitan natin ha. Okay. Silip ko rin sa inyo dito na side. Ayan, papuntang phase 2. Kahit madilim po yung kalangitan, no, at maulan, ganda pa rin ng Dolomite Beach. Ayan, lakad tayo. Nabanlawan kasi ng, yan yun, nabanlawan ng ulan. Ayan, silip tayo sa dagat. Tapos abangan natin yung nagbubuga dito. Oh, pero bago yan, silipin muna natin yung dagat. Oh, tama nga, nagpa-pump nga sila gamit siguro yung mobile pump. Ayan, medyo maitim yung dagat. Medyo maitim yung dagat pero kalmadong kalmado. Lalo dito kung saan banda may nagbubuga ng tubig. Ayan, kasi kanina bumuhos yung malakas na ulan eh. Ayan oh, ayan oh. Ayan. So mukhang nagpa-pump sila mula doon sa, ayan, Padre Faura outfall papunta dito, no. Kasi nga kanina bumuhos yung malakas na ulan. Ayan, abangan natin ulit. So yun po yung sa may bandang dulo, malinis na po kasi last update natin dito ay Thursday pa, nung maintenance day, kung saan nag-operate po yung beach cleaner, no. Pero ngayon malinis na yung dulo ng hanggang doon sa dulo po ng ating beach area. Ayan. Tapos balik tayo dito sa nagbubuga ng tubig, no, dito sa Manila Bay. Ganda ng dagat, sobrang kalmado po. Maulan lang. Ayan, pero kahit maulan, kalmadong kalmado yung dagat.
Ayan, oh. Pagdating sa fecal coliform or yung water quality dito sa Manila Baywalk, wala na rin po tayong update. Balita, no, kung ano na ba yung latest fecal coliform count sa iba't ibang station na kinukuhanan po ng water samples dito sa Manila Baywalk. Parang every siguro 3 minutes or 2 minutes nagbubuga dito sa dagat, no, nung tubig. Ayan, nag-i-stop siya for a while, then magbubuga ulit. Kung curious kayo kung may amoy dito sa pwesto natin, so far wala naman po. Medyo mahangin ng konti, pero wala namang amoy, no, na masamang amoy tayong nalalanghap mula doon. Try nating lapitan. Ayan, kahit dito sa pinakaharap, oh. Ayan, wala namang amoy. Ayan, so ganun siya. So, ayan, may mga namamasyal na ulit sa loob ng Dolomite Beach po. Ayan, isang pamilya. Okay, bye-bye lang natin bago tayo mag-end ng ating update. Makulimlim. Dahil katatapos lang po ng buhos ng ulan.
Nakakamiss yung mga ano dito. Nakakamiss yung mga halaan. Yung pag naglalakad ka lang may makikita kang halaan, tahong, tapos yung mga donsol, no? Yung pansit-pansit. Parang lately na nga wala na din yung mga lamang dagat dito. Hindi na ganun kadami. Kahit mga alimasag, no? Hindi na rin ganun kadami. Dati talagang sobrang dami. Daming nahuhuli ng mga Manila Bay Warriors natin. Ngayon wala na masyado. Ayan, tingnan nyo po. <laughs> Nagtataka yung mga namamasyal. Bakit may bumubuga doon sa dagat, oh. Ayan. Ayan na ulit.